Sa paghagupit ng Bagyong Egay sa Baguio City, kabi-kabilaan ang mga nabuwal na puno. Kabilang dito ang higit isang daang taon ng Norfolk Pine Tree sa compound ng Benguet Electric Cooperative. Ang dambuhalang puno, singtaas ng tatlong palapag na gusali. Pero imbis na gawing panggatong, ang puno, nakuha ang interes ng national artist na si Kidlat Tahimik.
Uh, sumulat siya sa management po ng Beneco at uh, uh, grinant naman.
Mm-hmm. What was in uh, the letter po?
Gawin niyang artwork yon, uh, at least hindi mas, masa, masisira or kaya, di ba usually pag yung mga ganon, mga panggatong, yung ginagawa sa mga natutumbang mga puno. And he saw the importance or alam mo na, the, pwede niyang i-recycle into an artwork. So,
Sa tulong ng mga linemen ng Beneco, hinati-hati ang puno at dinala ito sa Baguio Museum.
for the management, uh, they they found naman yung letter ni ni national artist Kidlat Tahimik na maganda yung intention na this is for uh, the another artwork. Mai-immortalize itong um, it's rare, it's a rare breed daw kasi ng pine tree to, Norfolk pine tree. Yun yung ano, yun yung sabi ni uh, Kidlat Tahimik.
Isang octopus mosaic art ang plano raw ng national artist na gawin dito sa tulong ng ilang mag-aaral mula sa Special Program for the Arts ng Baguio City National High School.
If he's going to call for this P A to to be taught o kaya tumulong doon sa kung ano man ang mga arts na papagawa ni Sir John sa kahoy, then we are very much lucky and we are very much proud that we are being called by uh, one of our national artists. Ang sa mga ordinaryong tao, uh, hindi nila maiisip kung anong magagawa pa dyan sa punong yan. But uh, on the mind of uh, an artist like uh, Sir Kidlat Tahimik, I know that he has a lot of uh, uh, ideas on what to make out of uh, uh, on that on that uh, nabu- nabuwag na puno.
Inaasahang masisilayan ang naturang obra sa selebrasyon ng Ibagiw Festival sa darating na Nobyembre. Kinilala ng National Commission for Culture and the Arts at ng Cultural Center of the Philippines si Kidlat Tahimik bilang isa sa mga national artist ng bansa noong taong two thousand eighteen dahil sa kanyang mga naging kontribusyon sa pelikulang Pilipino. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.